Hello, magandang hapon mga Lods. Welcome back sa aking YouTube channel. Nandito na naman po tayo sa Mindanao. Mga kapatid, may ibabahagi na naman po ako na orasyon para sa ating mga kapatid na albularyo, mga healer, at sa mga nag-aaral nito. So itong aking ibabahagi ito ay 49 na klase na orasyon. Ito ay subok ko na at buhay na mga salita. Ito po ay mga orasyong pang spiritual kombati sa gamutan. Pamarusa po sa mga nanggagambala o namimerwisyong mga nilalang. So, yon, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video. Pasensya na po kayo mga kapatid sapagkat ngayon lang ako nakapag-upload dahil sa pagbiyahe ko Pampanga to dito sa Zamboanga del Sur. So, ang 49 na orasyon ay ilalagay ko dyan sa screen sa huli ng video kong ito ha. Para po ito sa mga nag-aaral ng karununganglihim at sa ating mga kapatid na albularyo, antingero, basta sa spiritual at naniniwala sa mga orasyon. Ayon. At sa mga gusto pang umorder ng mga medalyon na tulad nito, Siete Virtudes, yan. Available po tayo. I-PM nyo lang po sa aking FB account, Ricky Panganod Florante. Ito po yan. Huwag po kayo mag-alala na hindi makarating po ang inyong mga order sapagkat ako'y legit. Makikita nyo po sa mga post ko na pinapadala ko talaga sa through DNT ang mga order. At ginagarantiya ko ang mga personal information ko. Pwede nyo po akong report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng social media platform, lalong-lalo na sa FB. Eh, yon. Yun ang gagarantiya ko po sa inyo at ang aking buong pagkatao. Nakikita nyo aking likuran ay puro kabukiran. Yan. Yan. So, yun. Tingnan nyo na lang po sa huli ng video ito ang aking babahagi. By the number naman po yan. So, screenshot nyo lang at i-save at ilagay sa inyong mga libreta. Ito ay tulong ko po para sa ating kapwa albularyo na wala pang mga pang-spiritual kombate. Ang paggamit nito ay lahat yan pwede. Mamimili lang po kayo. I-apply nyo lahat kung kinakailangan. Inihip po sa daliri yan. Binabanggit ng tatlong beses at inihip sa daliri at tinutusok sa parte ng katawan. Huwag lang po sa maselang parte ng katawan ng isang tao ha. Baka tayo po ay makulong.
So hanggang dito na lang at ilalagay ko dyan sa huli ng aking video ito. Naway makatulong po ito sa ating kapwa mga antingero, albularyo at sa lahat ng manggagamot. Kahit sa mga baguhang manggagamot, para po sa inyo ito at sa mga nag-aaral ng karununganglihim. Maraming maraming pong salamat. God bless.